Ayan guys. At gawin natin siya guys na adobong ano, adobong kapayas guys. Sarap to guys. Kaya natin ng ano.
Di mo mo sa
Ay, bang pa. Yan. Sarap to guys. Aking adobo guys. Pabor, ganun gusto ko to guys. Mas lalo na yung guys, guys. Yung ano mo siya sa maraming mantika. Masarap guys. Hindi, malambot siya guys. Yan natin guys. Itahin natin guys. So.
Magkuan pa man ka? Hmm?
Ilabog sa to ar. Sige guys, anong dilungag?
Magkuan mo ka dala?
Hmm?
Ang ako saya.
Nara kan sala salura na imong mga kuan. Ganito ko siya guys para maliliit siya guys, hindi malalaki yung mga hiwa guys. Yan. Yan guys. Yan guys, maliliit siya guys, diba? Ganito yung paghiwa guys para hindi siya malaki guys. Ayan. Yan.
Aan mo? Ay. Ah, amay labog ma.
Hmm? Ayaw diha ilabog kay masuko si papa nimo. So ayan guys. So ayan. So ayan guys, at tapos na guys mag ano. Tapos ko na ni ano guys, tapos lagyan na natin ng asin guys. Ayan. Para siya, para yung mga katas niya guys, mawala yung mga katas niya guys, para yung mga kati-kati guys. Ano siya mawala guys ha. Ganun lang guys, magsika-simple may adobo guys ng ano. Ganito ako mag-adobo guys para yung yung katas niya guys, maiwan yung katas niya. Ilalagyan ko siya ng asin guys. Ayan.
Ayan. Hanggat, ganituhin lang natin guys, hanggat lumabas yung katas niya guys. Kasi, paglagyan mo siya ng asin guys, pag ginanito mo siya, pag matunaw yung asin, asin guys, lalabas yung katas ng kapayas. Kasi yun ang, kasi minsan kasi guys, pag hindi mo kinukuha na ng katas guys, ma, minsan makati guys. Kaya ginaganyan ko siya guys. At saka ano siya guys, malambot siya. Paglagyan mo siya ng, pag ganito mo siya guys, dali lang siya ma, malambot siya guys, hindi siya matigas. Yan. So ngayon guys, ganituhin na natin siya. Ayan. Yan. Ah, diba guys? O yan. Para malambot siya guys. Malambot kasi siya guys. Paglagyan mo siya ng ganituhin mo siya guys. Mawawala, ma, hindi siya matigas guys. Mawawala yung katas niya guys. Yan guys. Oh. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Diba guys? Ayan. Ganito lang guys, magkasimple magluto guys ng adobo. Para gusto nyo guys na ano, hindi siya titigas guys. Ayan. So ayan guys, mag ano na. Ano ba? Paano? Ayan. So ayan guys, madami na naman. Lagyan na natin ng mantika guys. Ayan. Paanohin natin siya guys para maraming ano mantika. Mas masarap guys, mas maraming ano. Yata ko dito. Maraming ano guys. So ayan guys, ilalagay na natin yung, ito lang guys yung ano ko. Ayan. So ayan guys, ito lang guys, mabango na to guys. Para walang ano guys, hindi na masyadong magastos. Ayan guys. Hmm. Masyado na siyang mainit. Ayan. Ayan guys, siya. Tapos, ilalagay. Ayan. Ang ating, ano, ang ating adobong kapayas. So, kay adobo man siya guys. Lalagyan natin siya guys ng, ano, ayan.
So, ayan guys. Lalagyan natin siya guys ng, ayan guys, paminta guys, dahon ng paminta at saka liso guys. Ayan, lalagyan natin siya ng liso. Ayan. Liso ng paminta guys ang ilalagay natin. Tapos, babalikan natin siya mamaya guys pag malambot na. So, ayan guys. Takpan muna natin guys. So, ayan. Guys, at ano na siya guys. Ha? Lagyan na natin guys ng toyo. Ayan. Ganito lang guys yung mga nilalagay ko guys kasi ano naman siya guys yung ano pa yan. Ayan. Tapos, ay ginoo, tabangi. Sila, naging kamuta. Tapos, ilagyan natin guys ng ginisa. Ayan. Tapos, lagyan natin ng water. Ayan. Lagyan natin guys ng konting water. Ayan. Ayan guys. Para may masabaw yung anak ko guys. Kasi gusto pa naman niya guys na may sabaw. Ayan. Ayan guys, ang ating adobo. Adobo siya guys nga may sabaw-sabaw. Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Sarap na guys, malasa na. So, paano lang natin guys, tatakpan natin guys at anuhin natin siya mamaya guys. Ganun konting ano. So, ayan guys, tatakpan natin guys. Ting adobong. Ayan guys, ang ulam namin for today's umaga guys. Ayan. Luto na guys. So, ayan guys, comment down below guys kung nagustuhan na itong vlog na ito guys. So, ayan guys, hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Bye guys. Thank for watching guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Sana guys, hindi kayo magsasawa sa aking mga vlog na ito guys, sa aking mga video na ito. So, ayan guys, hanggang sa next vlog ko.